What's up mga katoto? This is Sir Juan Malaya at your service. At para sa video na ito ay ipapakita ko sa inyo ang aking nabiling cellphone gamit lamang ang aking kinita sa YouTube. Siyempre, uh, dahil medyo marami na tayong mga katoto, meron na tayong tinatawag na revenue, may pumapasok na na nakita no, sa ating Y T channel. At ito yung naging bunga nun, yung ating bagong cellphone na magagamit natin sa paggawa ng mga educational videos and mga ilang personal vlogs. So ayan, papakita natin kung ano yung phone na nabili natin. So yung phone na nabili ko ay tinatawag na Xiaomi Mi eleven Lite. Okay, so medyo ano naman siya, budget friendly. Nasa fifteen K o fifteen thousand lang ito. So kayang-kaya, 'di ba? Kayang-kaya natin bumili. At kung i-compare natin to sa ibang phone, yung specs nito ay uh, lalaban na rin naman, 'di ba? Or kaya na rin sumabay dun sa specs ng ibang mga brands o ibang mga cellphones. So ayan, sige, i-unbox na natin. Though na-unbox ko na talaga to at nagamit ko na siya, pero gusto ko lang ipakita sa inyo kung ano yung mga inclusion o kung ano yung mga kasama nung binili ko to. So let's start. So ayan, syempre meron tayong box dito. So pag binuksan natin yan, uh, ayan. So syempre pagbukas natin, uh, makikita na natin agad yung phone, diba yan? Makikita na natin agad yung phone na nandun sa loob ng box, syempre. So ayan. So ang mga kasama lang naman ito, syempre yung box, <laughs> ba yung box. Syempre ang mga kasama nito yung, ayan, yung unit. Tapos meron na rin siyang kasamang jelly case, diba yung parang first jelly case o case na magagamit mo sa new phone mo. Ayan, syempre meron ding charger. Syempre hindi mawawala yung charger. Ayan, tapos ano pa ba? Ah, uh, syempre pag bumili ka ng isang bagong phone, hindi mawawala dyan yung mga manual, 'di ba? Yung mga warranty card kung tawagin, kung saan sa isang libro nga no na na Maximizing Your Potential, sinasabi doon na dapat binabasa natin yung mga ganito kasi yung mga manual na yan, yan yung magma-maximize ng potential. Tayo din, kailangan ma-maximize natin yung mga potential natin by studying at syempre by discovering ano pa yung kagalingan o kung ano pa yung mga strengths na meron tayo as a person.
Ngayong week ko naisipang bumili ng phone kasi ipinagdiriwang ngayong linggo ang Teacher's Day o ang World Teacher's Day. At syempre, para maramdaman ko na rewarding yung araw na yun eh, o yung linggo na yun, ngayon ko binili yung cellphone. Syempre, mahalaga din na tinitreat natin o binibigyan natin ng reward, di ba, ang ating mga sarili nang sa gayon eh kahit papaano maramdaman natin na tayo ay mahalaga at talagang maligaya. Ayan mga katoto, so ito yung dati kong phone. Kung mapapansin ninyo eh basag-basag na at may mga tanggal-tanggal ng parts ng screen. At liban dun, nakatape pa yan, oh, diba? Kasi patanggal na talaga yung screen nito. Pero siyempre malaking pasasalamat ko sa phone na to dahil <laughs> tinawid nito yung apat na taon para uh, magkaroon ako ng maayos na phone na magagamit ko for communication at uh, sa iba pang mga bagay. Yan. So ano pa ba? Siyempre meron din dyan yung pin, di ba? Yung para ma-open yung, yung part na doon nilalagay yung SIM card at saka yung S D card o external card o natawagin. At syempre, uh, ito may karagdagang ganito, parang U S B type headphone adapter. So parang ginagamit yan, yan U S B type headphone adapter. Ginagamit siya para uh, makonect mo yung earphones mo. Kung wala kang AirPods, di ba? Kung earphones yung pre- prefer mong gamitin, so gagamitin mo tong U S B Type C, di ba? Na headphone adapter. Okay. Ano pa ba yung mga features nito? So yung phone na to, so sinasabi na siya ay, ayan, lightweighted, di ba? Lightweighted. Ibig sabihin, magaan nga naman talaga siya, di ba? At um, ayan, ito ay Snapdragon na din, di ba? Yung uh, chipset niya Snapdragon na. So high resolution, sixty-four megapixels, triple camera na siya. And vibrant ten bit na yung color niya. So maganda. Yung feature ng camera niya parang uh, lalaban na rin sa iPhone twelve, di ba? Ganyan yung parang feature ng camera nun. So maganda. Aside from this phone, ngayong linggo pinagdiriwang ang Teacher's Day, kaya naman kung mapapansin nyo, ang aking suot ay uh, shirt na ibinigay ng aming uh, L G U dito sa Dasmariñas, no? Salamat kay Mayor and uh, Congressman Barzaga, no, sa pagbibigay nito. At may kasama pa tong mug and yung school namin, binigyan din kami ng mga bond paper na syempre magagamit namin sa pagpiprint at paggawa ng mga forms namin. Okay, so ayan. So ito na yung phone. So, syempre gusto ko kayong pasalamatan mga katoto. Hindi magiging posible na magkaroon ako ng bagong phone Kung hindi kayo patuloy na sumusuporta at patuloy na nanonood ng ating mga educational videos and ng ating mga personal vlogs. Di ba? Na talaga namang dahil doon, meron tayong naging revenue na nagamit natin upang makabili ng bagong smartphone. Di ba? Na syempre, uh, kailangan ko na mapalitan yung phone ko eh. Kasi ano na yun eh, uh, ilang taon na, four years na siya. Uh, four years na ito. Kaya naman marami na siyang mga sira. Di ba yung screen niya nababakbak na, nag-ghost touch na, di ba ang labo ng camera at saka iba pang pangit na features ng mga old model ng mga cellphones. At syempre, paano ba nagkakaroon ng revenue yung account ninyo sa YouTube? Di ba? Paano ba siya namamonetize? So, mga possible na requirements nung time ko, una, kailangan meron kang one thousand subscribers. Aside from dapat meron kang one thousand na subscribers, dapat makapag-accumulate ka rin ng total of four thousand watch hours. Yun lang yung medyo mahirap kasi hours yung binibilang dun eh. Syempre yung mga video natin nasa five to ten minutes lang naman. Kaya kailangan talagang maraming manood, di ba? Maraming tumangkilik. At syempre gusto ko lang pasalamatan ang ating mga katoto, ang ating mga kaguro, ang ating mga kamag-aral, mag-aaral na siyang laging sumusuporta sa atin uh, upang dumami yung views ng ating mga video. That's it mga katoto. Maraming salamat dahil naging posible na makabili ng bagong phone si Sir Juan Malaya ng dahil sa inyo.
Nawa ay patuloy kayong sumuporta mga katoto sa mga educational video at mga personal vlog na ini-upload ni Sir Juan Malaya sa kanyang channel. Muli ito si Sir Juan Malaya na laging nagsasabing patuloy tayong maging ligtas at maligaya sa gitna ng pandemya.
Para uh, maging successful yung videos mo.